Pero tiil.
Alsahon mga inday, mga undo. Ulit tari.
Gila gila.
Una ka na to diyang oh.
Dadamog na.
Una sa tari dito. Anaon to, oo niya. Baba.
Bugat sa lubot, unahon lubot.
Kulang.
Bugat unahon, o lubot unahon, bugat.
Hello mga inday, mga undo. Ah, good morning mga ka-farmers. So kagabi, ah, napakalakas po ng ulan. Ah, ilang beses na rin po naulanan itong si Marcia. Ah, nanginginig, nanginginig. At hindi po siya kumain. Ayaw kumain at ayaw pong tumayo. Ayan, malaki problema to mga inday, mga undo. Ah, sa mga ganitong cases, titingnan natin ngayon, bibigyan muna natin ng gamot sa lagnat. At possible po, may trangkaso. May problema nito, ayaw po niya tumayo. So bibigyan po natin yan ng gamot. Dapat po natin. Kakarating lang po namin mga inday, mga undo. Marcia! Marcia!
Pwede ya?
First time po natin ngayon maka-experience ng ganito mga inday, mga undo. First time po natin ngayon ma-experience ng ganito mga inday, mga undo. So ito po ay nagpapatunay na mas mahalaga po na may masisilungan po yung ating maalagang baka. So ayan, tingnan nyo, nanginginig. Sa mga ganitong cases, base po sa aking experience, uh, tingin ko, possible po may lagnat. Dahil kahapon, okay okay po si Marcia. Kaso nga, masyado nang maputik dito sa lugar namin. At kagabi po umulan, tapos umuwi po ako sa bahay. Kakarating lang po namin dito. Ito na po yung sumalubong sa atin. So gagamutin po natin mga inday, mga ano. Ah, subukan lang po natin. Ayan, nanginginig na. Ah, nag-alala na po tayo dito mga inday, mga ano. Dahil ito po ay first time ko ma-experience sa mga alagang baka. Ibigay po natin paracetamol. Kasabay po yung uh, oxytetracycline. At siyempre, itong vitamin B complex. Ibigyan muna natin ng gamot. Ito po, oxytetracycline.
Sunod naman, ibibigay po natin dito paracetamol. Sunod naman, itong vitamin B complex. So napakaingay na po ng ating mga alagang baboy dahil wala pa silang kain. Ito, bibigay po natin. Marcia! Payo, Marcia, ha? Sana lang hindi umulan. Kulimlim na naman po yung panahon. So ito, observe natin. So gawan natin ng paraan para hindi po siya maulanan. So tapos na po natin bigyan ng gamot. Sana ay gumaling. Ah, sa mga eksperto dyan, lalo na sa mga kaibigan po natin may mga experience tulad po nito, welcome po kayo lahat na mag-comment o mag-suggest man lang ng inyong mga opinion. Ah, nang sa ganun, dahil ngayon, ito first time ko lang po talaga ma-experience na ganito. So tayo po'y nag-alala sa kalusugan po ng ating mga alagang hayop. So mas mabuti, kung may napapansin po kayo, kailangan mas higit ko pong nirekomenda sa inyo magtanong sa mga eksperto o sa mga veterinaryo sa lugar ninyo para maagapan ah, yung ah, posibleng sakit ng inyong mga alagang baka. Harangan po natin para hindi po siya gaganon. At ngayon, napakaingay na po ng ating mga alagang baboy. Magpapakain pa po tayo sa kanilang mga inday mga ano. Sana gumaling na si Marcia, mga inday mga ondo.